Bakit halos lahat ng Pilipino may apelyidong Kastila? Santos, Garcia, de la Cruz, Reyes, parang Espanyol, pero tayo'y Pilipino. Ang totoo, hindi mo yan pinili. At ang kwento kung paano ito nangyari ay mas nakakagulat kaysa sa akala mo. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-like and subscribe para updated ka sa mga bago nating contents tulad nito. Alam mo ba, bago dumating ang mga Kastila, may sarili na tayong sistema ng pangalan. Wala pa tayong apelyido noon, pero sapat na yon para makilala ang isa't isa. Karaniwan, ang pangalan ay galing sa ninuno, tirahan, trabaho o katangian. Kaya may mga pangalang tulad ng anak ni Adong Lobo, Kulas na Taga-Ilog, Sisong Kabayo, Bembol Kalbo. Medyo kakaiba pakinggan ngayon, pero noon normal lang yan. Dumating ang mga Kastila at agad silang nalito. Isang Pedro sa ilog, isa pang Pedro sa gubat, parehong pangalan, ibang tao. Para sa mga Kastila, gulo ito. Para sa buwis at talaan. Isang taong may dalawang pangalan o dalawang taong may parehong pangalan. Gaya ni Tasyo, noong nakatira siya sa tabing ilog, Tasyong Tagailog ang tawag, pero nung lumipat sa gubat, Tasyong Ginubatan na siya. Kaya't para sa mga Kastila, panahon na para ayusin ang gulo. At dito na pumasok ang Catalogo Alfabetico de Apellidos. Noong isang libo, walong daan apatnapu't siyam naglabas ng kautusan si Gobernador General Narciso Claveria. Lahat ng Pilipino dapat magkaroon ng apelyido. Pinapila ang mga Pilipino at pinapili ng apelyido mula sa isang listahan. At kung ayaw mong sumunod, may parusa ka sa pamahalaan. Ito ay hindi simpleng listahan. Isa itong sapilitang batas. Kaya't karamihan sa atin ngayon, dalang-dala pa rin ang apelyidong bigay ng mananakop. Isang simpleng pangalan, pero may malalim na kasaysayan. Pero teka, hindi ibig sabihin noon ay wala tayong apelyido. May mga dalisay na Tagalog ng apelyido na ginagamit tayo bago pa dumating ang mga Kastila. Karaniwan, ito'y hango sa ninuno, tirahan, gawain o katangian ng pagkatao. Kaya may mga apelyidong gaya ng Bertong Bukol, Huseng Duleng o Sisong Kabayo. Pero para sa mga Kastila, kalat-kalat, magulo at walang sistema. Hindi ito pumasa sa kanilang pamantayang kolonyal. Unti-unti nawala ang ating katutubong apelyido, napalitan ng banyagang pangalan, isang tahimik ngunit malalim na anyo ng kolonisasyon.
Pero may ilan na hindi sumuko. May mga pamilyang nanindigan sa apelyido nilang Tagalog. At hanggang ngayon, dala pa rin nila ang ating tunay na pagkakakilanlan. Ito ang mga halimbawa ng dalisay o purong Tagalog na apelyido: Apo ni Tolaw, Apo ni Bolinao, Apo ni Angara, Apo ni Andaya, Apo ni Bakal, Buhay, Banaag, Bantug, Binay, Bitoon, Cabanatuan, Kabangis, Caloocan, Kasaysay, Cuyapo, Kalaw, Katigbak, Kintanar, Kanlaon, Kawit, Dimapilis, Dimayuga, Datu, Dimano, Dumagit, Galang, Gatdula, Gatbonton, Gatmaitan, Gatchalian, Humabon-Gabon, Habagat, Handyong, Hinumbiyan, Hagonoy Indamat, Insyong, Ikaliwan, Ilaw, Indang, Lagumbay, Liwag, Lakandula, Lakaba, Lumanlan, Magsalin, Manyaul, Makapagal, Manalo, Madamba, Nakpil, Nabis, Nagtahan, Nalundasan, Nilinaw, Odiongan, Oton, Olongapo, Otawis, Obando, Pacquiao, Paking, Panaligan, Padayaw, Paramisuli, Roldan, Ranit, Ramit, Ranao, Sikatuna, Sabtang, Sumulong, Sikat, Sapnit, Tapales, Tatad, Tumaneng, Tupas, Talisay, Ulan, Untalan, Umali, Umano, Umangkat, Wigan, Waling-Waling, Walan, Wika, Yambot, Yambao, Yambugan, Yumina, Yabanan. Ang mga nanatiling Tagalog ang apelyido ay kadalasang mula sa uring Principalia, ang mga angkan ng Datu at Maharlika. Ang iba, kusang yumakap sa apelyido ng mga Kastila, minsan para proteksyon, minsan para makasabay sa bagong sistema. Kaya kung gusto mong malaman ang totoong pinagmulan ng apelyido mo, balikan ang kasaysayan dahil ang bawat letra sa apelyido mo may kwento. Mag-like kung proud ka sa apelyido mo. Comment kung apelyido mo ay Tagalog o Kastila. Subscribe para sa mas malalim na kwentong Pilipino. Hanggang sa muli mga kabida.